Galing sa sentro ng CARAMOAN ay babiyahe tayo sakay ng motor. Madaraanan ang barangay ng Ili, Kaputatan, Salvacion hanggang sa marating natin ang Barangay Hanopol.
Good morning mga ka-All Goods, and for the second time around, part 2 natin dito sa Hanopol. So dito tayo sa Barangay Hanopol, ulit. Sa tapat tayo ng bahay ni Kapdon. So papunta ulit tayo sa bali yung unang na feature natin is Hugsad Falls at saka yung Bintana Falls. Ngayon, meron pang dalawa. Kala nyo yun lang. Pupunta natin, ito marami na nakapunta dito for sure, ang Layahan Falls at ang yung pangalawa, yung Tapas. So tingnan natin yung Tapas, hindi pa ako nakapunta doon, pero yung Layahan, napuntahan ko na 9 years ago when back in high school, yung nasa United High School pa ako nagkaklase. Ayan. So let's go! So ayan mga ka-All Goods, yung papunta natin yung part 1, yung sa Hugsad, kinailangan natin na sumakay ng bangka, river cruise tayo papunta doon sa pinakadulo ng Hanopol Dam. For today's video, dito tayo dadaan kasi papunta tayo ng Layahan, so out of way siya. Going left tayo, no? So hanggang doon sa may Dendro, pinakadulo yung dating Dendro Thermal Power Plant, yung sinasabi ko sa inyo, mayroon ditong daanan, pero ito naman yung way papunta ng Layahan Falls. So at saka yung sa Tapas. So discoveryhin natin. Kasama natin ulit sila Kapdon Daray at saka yung mga barangay official Tanod, no? Kasama natin. Ngayon, for today's video, kasama natin ngayon si Konsehal Edward lang. Wala si Konsehal Jeff, tsaka sila Sir Silit, tsaka si Bon, hindi natin kasama. Ayan, sa gilid ko yung water body, yung dam. So, dyan tayo nagbangka nung papunta tayo ng Hugsad. Ayan, no? At this moment, paglalakad na tayo papunta doon. Kasama natin ulit si Cons Edver, yun, no? Yan, tsaka si Kapdon, tsaka yung mga barangay tanod. Time check, 8:57. So, let's go. Punta na natin yung Tapas Falls. So, dito, hindi na namin diniretso yung motor. Maglalakad na lang tayo papunta doon sa Tapas. Iyo, Kap, Tapas muna, no? Tapos Layahan next. Let's go.
Yeah. So ito mga ka-all goods, tabagwang yung tawag dito sa local. Suso. So kinakain to. Anong luto nito kuya? Masarap.
Gata.
May gata ano, tas maanghang ano.
Oo.
Masarap. All goods. Nabalik na natin. May ay hipon. Ayun oh. Hipon. May hipon. Ayun yun. Nagalaw yan, gagalaw yan. Gumalaw na. <laughs> Dito hindi na makakadaan ATV. Akyat na to. Papanik na tayo papunta sa taas. Ingat lang dito kasi ba medyo madalas, madulas. Oh. Papunta pa lang doon pero nakakamangha na yung mga madadaanan natin. <clears throat> Wow. Lalim yan. Ingat, ingat. Dalas, madulas. Ay, hindi madulas oh. Mapulang bato. Hindi madulas. Hindi na sila. Yun. Hiningal din tayo papanik dito sa taas. Layer by layer sa mga ka-all goods. Hanggang sa makarating tayo dito. Ito na. Ito. First destination natin is yung Tapas Falls. Ay! Ay, tumalo na si Captain. Ararom.
Arom.
Ay. Ito, malalim din, no? Lampas tao din. Mga...
Gulti ba? Gulti din lang rin buhan magpapicture.
Maliit lang siya. Medyo may kaliitan lang. Tapos, tingnan natin sa taas. Akyatin natin sa taas kung ano pang itsura niya. Let's go. Ay, dahil na. Hindi na ako aakyat mga ka-all goods. I-drone na lang natin. <laughs> Let's go.
All good. So yan, pababa na tayo. Goodbye for now, Tapas Falls, aka Jacuzzi Style Falls. So layer by layer siya, no? So eto, pababa na tayo dito sa mabatong structure ng falls na to. So yan, para marating ang TAPAS Falls, bilang tayo pababa kung ilang layer ba yung madadaanan natin. So first one, pababa tayo, pababa. Isa na. Then, ito pangalawa. Mga jacuzzi, jacuzzi, pwede nang maglublob dito. Ito, pangilan na? Tatlo. 1, 2, 3. Ito, pang-apat. <laughs> Pang-apat na. So, ito, panglima. Anim. Pang-anim. Tapos, 7 jacuzzi. <laughs> Pampito ng jacuzzi. Pwede naman i-count na natin to. 8. Maliit lang siya. Ito, pang siyam. Then last one. 10. Pang 10. So yan, 10 na jacuzzi ang makikita nyo dito. Hanggang sa marating natin yung Tapas Falls. Ooh. Oh, goods. Next natin pupuntahan ang Layahan Falls. So, yung may nakita kayo, kung may napansin kayo doon na ano sa bandang unahan, yung going right na daanan. So doon tayo babalik. So yung papuntang kaliwa is dito sa Tapas. Then pag dumiretso tayo doon sa kabila, Papunta na ng Layahan. So, sabi ng kasama natin tanod, nila Kap, dahan-dahan tayong maglalakad, aabutin ng 30 minutes. Pero kung medyo tayo, mabilis-bilis maglakad, hindi na, less than 30 minutes na. So yan, kita-kits sa next stop natin. All goods. Ayan. So pumunta tayo sa kaliwa, going Tapas Falls. Dito naman tayo, diretso na natin yan hanggang sa marating natin ang Layahan Falls. Let's go! Eto mga ka-all goods, comment down kayo kung alam nyo kung ano to, kung kinakain ba to o hindi. Anong prutas to? O may lason ba yan? Kahoy ng tabgon. Ito pala ang tabgon mga ka-all goods. Tabi apo. So dyan pala derive ang barangay Tabgon. <laughs> Ayan pa oh. Pero ito yung dadaanan papuntang Layahan. Hindi naman madulas. Kala ko yung ginagawang ano ng yung mga banig. Hindi pala. Pero magkahawig sila. May puno ng pili ano. Ang laki na oh. Ay, yung wala nang balat ano. Pili. Laki oh. May mga nitit. Nitit yung local na tawag dito sa CARAMOAN. Yung na natin sa Albay, ano, inikit. You know, naghahanap si Kuya. Sarap yung ano yan. Isang ano yan na belong sa nuts. Ito gamit.
Sa bitis po.
Ano yan kang ano? Ano yan? Ano kang batag?
Po.
Yan mga kalugs. Ano nang yung saging yan? Balat ng saging. So yan yung gagamitin niya para makaakyat papunta sa taas.
Pampakapit ang kin talangga.
Oh, ganyan pala. Oh.
Ilingon mo sa naong sa kaya at yan.
Ang bilis. <laughs> Ganun pala yun oh. Oh. Wait lang, wait lang kuya. Mabagsakan ako. <laughs>
Ini pang mahugan eh. Iya, mahugan eh pa. Barakalon pa yan.
Ayan na si kuya. Oh. Nasa taas na.
Mahugan eh. Ito yan, nara.
Kuha siya ng buko.
Gimiguna. Kaya maling eh. Ito kaya kung tabak naman halaba ako kar.
So ito mga all goods. Andun na sila ano, Kap, tsaka si Cons Edward. So bale ito ipapakita ko lang sa inyo, kapag papunta kayo ng Layahan, ingat kayo sa halaman na to, no. Napakakati ng dahon na yan. Kapag kinamot mo ay lalo pang tumitindi yung kati na mararamdaman mo. Nagkakaroon ng irritation. And depending on the skin, kung may allergy kayo, talagang nantindi ng tama ng dahon na to. Locally, it is called in Caramoan as, dito sa Bicol, as langatong or langaton. So comment kayo mga ka-all goods kung anong tawag niyan. Hindi ko alam yung Tagalog term ng langaton na yung malaking dahon. Lumalaki yung dahon niyan. At saka ano, sobrang kate. Hanap tayo. Hanap tayo ng langaton na ano, malaki na. Ito. Ito mga ka-all goods. Meron ako nakita. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh, lumalaki yung mga dahon niya. Ganyan siya. Ganyan yung itsura niya. Ayan, oh. Yan. Diba? Lumalaki. Sa mga maliliit pa, hindi mo mapapansin dito sa mababang area. Yung tumutubo pa lang. So another tips yun. So for sure, mga trekker, alam na rin yan. Marami rin ako nadaanan nung kasama ko sila Pinoy Farmer, yung Advance Squad. Yung grupo namin nila Rabas M, Rabas ni M, Tupper Vlogs, Discovery Oragon, tsaka ni Papa AJ. Oh, kasama din natin doon si Zeo Roxanne. Tahimik dito. Lalaki ng puno. Hindi ka masyadong mapapagod kasi yun nga, forest is for rest. For rest. So, for rest talaga siya. Malilim, malamig yung hangin, yung tubig na madadaanan mo, napaka-presko, tsaka yung maririnig mo dito, agos lang ng ano, ng ilog, mga huni ng ibon. Ano? Hanggang sila makasama natin, abutan lang natin. Let's go. Focus muna tayo kasi medyo mabato, baka madapa ako. All goods. Naririnig ko na mga ka-all goods. Palapit na ng palapit tayo sa ano, Layahan Falls.
Ayan, <laughs> dito na tayo. Hey, Layahan Falls. Cons, all goods. <laughs> So, nag-stop kami ng matagal. So, 9:36, so 10:24. Ano? Kap! Tira! <laughs> Ito na! Yoo! So, ayan ang Layahan Falls. Welcome sa Layahan Falls, mga ka-all goods. Let's go! Drone shot tayo. So, 1:16. Umalis tayo ng 1:16. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating sa pinaka-base. Mahal na, Cons. Let's go!
Gayo ni.
Garo tagbak man ang kuwan niya.
Oo.
Pero unlike sa tagbak, mas mamis ito, eh, matabang.
Oo. Dai man kay ini liming gayo.
Bagongbong?
Bagongbong.
Bagongbong. Bugta-bugta, mga ka-all goods, oh. Ay, so, dakula na. Takyagan nga pod kaya, no? So, nakabalik na tayo dito, mga ka-all goods. Umalis tayo ng Layahan Falls, 11:16, time check 11:54. Ayan na yung motor natin. Woo! That's it, mga ka-all goods. Ay, mga kagala, salamat sa pagsama sa ating Part 2 dito sa Barangay Hanopol. So we featured dalawang falls na naman, which is ang Tapas, the Jacuzzi Falls, at ang last natin pinuntahan yung sa unahan, yung Layahan Falls. So yan, sana nagustuhan nyo ang video na to at please don't forget to like and share sa video natin at samahan nyo ako sa susunod natin mga adventure. Yan, dito lang yan sa Caramoan. Basta Kagala, all goods!